Pa, pa.
Ayan na si Pagaspas. Pinapakain na namin si Pagaspas. Ayan na. <laughs> Bumalik si Pagaspas. Kamo, bibi. Kalimutan ni ipapakanen.
Buksan natin. Buksan mo na lang.
Pakainin mo na si Pagaspas, ayan, oh.
Ay, nagda yung Pagaspas, ayun, oh.
Yan sa ulo mo. Gugutom si Pagaspas. Gutom na gutom.
No.
Inom. Inom. Inumin natin si Pagaspas. Inom na, inom. Inom. <laughs> Si Sandong, si Minom, ano si Pagaspas? Inom si Pagaspas.
Pabuksan mo na ba?
Kunti lang ipakain mo dyan, ha?
Kagat mo na, kagat. Kagat, kagat, tuloy.
Mabait si alaga naming Pagaspas, kung. Ayaw ni Pagaspas yan. Ayaw niya yan. Piattos. Oo, guguyor.
Akin na, bukas natin. Open na natin, open.
Ayaw niya yan.
Hindi naman bubuksan yan, gawin.
<laughs> Mais ang gusto niya. <laughs> Sa mais. Ayan lang.
O, ito, guyod mo, ito, guyod mo.
Oh, ano Pagaspas?
Guyod mo, ito, guyod mo. Ito, ito.
Halika dito. Dahil, ano mo si Pagaspas?
Ito, guyod mo. Guyod mo, guyod. Ito, guyod mo.
Ha?
Guyod mo. Ito, guyod mo.
Pero Sandong, ah. Ito si Pagaspas, Sandong, ah. Sandong. Sandoy, ne? Oh, si Pagaspas na. Hawakan mo na. Pagaspas. Pakainin mo yan. Bigyan mo yan. Bigyan mo si Pagaspas ng Piattos. Oh, bigyan mo ng Piattos. Pakainin mo. Subuan mo. Subuan mo ng Piattos. Mainit dyan, mainit, oy. Halika dito. <coughs> Bigyan mo si Pagaspas yan. Gusto mo Piattos ko? Gusto mo Piattos ko? Ya papum. <coughs> Gusto mo si Pagaspas? Gusto mo Piattos ko? Nasaan doy? Lumipad na, oh. Yan, pakain ng Piattos. Gusto mo? Gusto mo Piattos ko?
Parang sayan mo, sabi niya, ano?
Sige. <laughs> Bigyan mo Piattos. Yan. Gusto mo ako? Subuan mo Piattos. Subo mo, ah. Subo mo Piattos. Yan na. Subo mo Piattos ni. <laughs> Lumipad na.